Nawala na yung bundok! Nawala! Siguro nila yung bundok. Siguro nila yung bundok.
So ano? So paano? Let's go.
Siguro galit si Bathala. Tara na!
Tara, tara.
Tara! Basta yun na yun.
Maghanap tayo ng mga hator. <laughs> Oh my God! Over there! And over there! Hala! Corner tayo niya.
Saan?
Papunta na dun. Papunta na dito. Ayun, pag ganun dito.
Ba't lang sila papunta dun?
Tama yung barko. Humarap na dito sa atin. Paalis na naman. Pabalik na ng Malaysia.
Ba't lahat sila papunta dun?
Hala, mababasa kami. Ayoko na ng tubig. <laughs>
Gagi, wala na akong makitang bundok! Ang lakas ng hangin!
Wala na nga bundok! Isa pa lang pa yung maihi.
Hala, napapatakan ako ng tubig!
Doon, doon, maganda ang araw doon, doon, doon.
Saan?
Dalawang makina umiihi. Oy! Oy, mayo kayo! Ano ba yun?
Umihi din siya.
Ay, sorry! Ayan na kasi may ipo-ipo, pre! Ayan o!
Oh my God!
Jo, seryoso, ipo-ipo!
Hala, ayan o!
Ipo-ipo pa!
Ipo-ipo! No!
Maganda natin!
Yan yung sabi ko sa'yo kanina!
Kayo! Kumapit kayo!
Kumapit kayo! Baka na! Safe na ako! Kasi kami ganda na tayo ngayon ha? May kublihan tayo ngayon. Woo! Kape! Kape! Panapit kayo ano? What's that? Ala, inalisan tayo. Ayaw sa atin ng ipo-ipo. Ayun ba oh? Ala ka! Ano? Ang laki oh, ang laki oh. Wow!
Ba't tayo si mga boat? Nagtataka ako.
Ino! Grabe! Grabe na! Bagyo na talaga rito.
Wow! Wow!
Hoy, parang bulkan, oh! Grabe yung ano, parang bulkan.
Ngayon na umulan, tumalon ka na dagat, mainit yan.
Siguro hindi ka pa nasasawa sa dagat?
Hindi pa ako nagsasawa hanggat di ako namamatay!
Huy!
Ayaw ni Bathala ng ganyang salita.
Habang may buhay, walang magsasawa.
Habang may buhay?
Yun yung ibig ko sabihin. Kakain muna kami. Ito, kumukuha si Jeremiah ng food. Dahan-dahan, ang laway. Ay. So, ang food ko, ito ng mga ating mga ano, crewmates. Si Kuya Rod, nandun sa kabila, nagbabantay ng isang yate natin. So, sila at si Mai, ayun, kasama niya yung ano, ibang family members, nandun sa ano, beach.
Ate Bing daw nagluluto.
Ibang family members. Si Ate Bing nandun sa boat na malaki, sa barko.
Nagluluto.
Yes, nagluluto.
Pang buffet.
Sarap? 2 weeks na yan.
Mas masarap.
Mas masarap, di ba? Na-preserve na. Excuse me, nasan yung stab mo? Ba't kukuha ka ng food?
Inalaw ako ni Captain. Gusto mo may stab?
Sabi ni Captain Nolly, dito kami.
Tandaan natin na. Wala magkakalat na.
Ano, kainin to ha?
Kadiri talaga si Jeremiah, oh. Lahat na lang.
Sino? Sino kumalat dito may ano, may charge?
Ang ginawa niya?
Kinuha niya yung kanin sa sahig, sinubo niya pa.
Saan? Doon sa ano lamesa?
Oh, ano sinabi niya sa lamesa?
Grabe ka naman.
Tapos, kanina yung tabo.
Yung tabo, nilagyan niya ng delata. Ayan, oh.
Ginagamit natin sa gasolina yun?
Kaya nga.
Sisigaw pa sabi-sabi, kumain din man siya doon sa tabo.
Tapos, ano, kaya nga nalasahan ko yung gasolina, kaya nga nagtigil ako magkain.
O tapos binabash mo yung ano.
Kasi bakit dun ka maglalagay?
Inaano daw?
Binabash?
Kaka-TikTok mo yan!
Kaya nga, alam niyo na mabash-bash ngayon ha? Oh, bagong sama lang naman natin, ba't close mo na?
Di ba naman din kilala yan?
Siyempre kaya i-close yan para ano.
Ah! <laughs>
Tagalog.
Ah!
Ano, may kinawala.
Yan na naman siya. Yan na naman siya!
Tignan mo yung view natin, tignan mo yung view natin, pare. Simple lang. Simple lang.
Ang pangit dyan banda, dito tayo banda.
Diba? Huwag dyan, huwag niya sa may
Huwag doon, oo. <laughs>
Ay na, nasa ano na kami. Sa down na kami ulit. Ay na! Ay na, nasa bundok na kami. Medyo lumalakas talaga. Ulit! Kape! Ah, kapit lang kayo. Diba, delikado yan dyan! Delikado yan dyan! Ah! Oy, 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 oy! Ah! Tumatalon-talon na guys, tumatalon na. Lumalabas na kasi tayo sa koble. Ayun na! Kajay, lumalabas na tayo sa koble, di ba? Ah! Wala. Wait lang, wait lang. Ay! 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 Huwag po!
Batista! Pinatista! Ito, Power Ranger, oh, Power Ranger, oh. Jeyo. Hoy, dito ka sa likod! Dapat ikaw din, di kami lang!
Ang laki oh! Ay, ang laki! Grabe! Wow! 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 Boom! Boom! Grabe! Grabe! Iba tong bangka na to, grabe! Kaya nga, iba! Chill driving! Chill ride! Chill boating!
Gusto niyo pa?
Gusto niyo pa?
Yes! Gusto pa!
Yes!
Nakita niyo ba kung gaano kalalaki kanina, boy?
Ang laki talaga?
Nakita niyo sa camera?
Ang laki talaga?
Pare, lampas na sa atin, pre, nawawala tayo, pre.
Kaya nga po, ang laki talaga.
First time ko makita na ganung alon, pre.
Pero ang galing nga, kayang-kaya.
Malaki pa sa butas! Pare, malaki pa talaga! Pare, nawala tayo, Roman! Kung ibang boat dala natin, pre, wala na tayo.
Ah, wala na, wala na.
Kaya mo si Jayo.
Uy, Jay!
Diyan baka muna, pita.
Ha?
Sabihin na.
Tubig na ano, may paabot ako.
Ano, tuloy pa tayo, tuloy pa, hindi na!
Okay na yan?
Okay na siguro.
Tuloy pa! Adi, tuloy pa! Magsalita ka! Ay, alam ko na, nakuha ko na yung tiktik para hindi matumba. Ah! Tignan mo. Ah!
Paano? Sige, agyan ka lang ha.
Ah, sige, tama ha?
<laughs> O, di ba? O, <laughs> pag ikaw nilipad talaga, sige.
Alis! Wala! Yung ulo mo, yung ulo mo.
Ano sabi niya, kuya? Sobrang solid, malakas pa rin.
Bilib ka na, bilib ka na.
Bilib na talaga dito. Kayang-kaya.
Matapos natin sagupain ang mga naglalakihang alon, may pupuntahan naman tayo ngayon. Eto siya. Diyan tayo magdadak. Sa unahan lang. Ha?
Nakakaihi na ako.
Ha? Ingihin na si Adi. Dito tayo mag-duck?
Oo, swimming tayo.
Okay.
Matapos ang bakbakan kanina, chill tayo.
Chill ka naman.
Ayos ba yung kanina, Joe? Matindi ba yun?
Ayos.
Capable, no? Lakas niya, no? Maganda siya, no? Lakas mo, baby girl. Pang mga boat kasi, babae yan.
Ay, ganun.